Ha, Erica sasama na kay, sino kaya ang sasamahan ni Erica mga Kalingap? Yan ang sama-sama nating alamin mamaya mga Kalingap. At passport ni Erica matagal na palang inihanda. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga Kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Erica may sasamahan na isang tao, sino kaya ito? Si Sir June A na kaya ito mga Kalingap? Malalaman na natin mamaya. Hindi inasahan ng karamihang viewers mga Kalingap sa mabilis na nagbabago ang mga desisyon ni Erica sa pag-ayaw niya sa Team Kalingap. Kaya nagawa ng ilan na ang mga isip ng iba ay si Erica merong naghahawak sa kanya na tao at dahilan na pinayohan ito ng ititigil na niya ang pagpablog kina Kalingap Rab. Naghinala ang ilang viewers na isa din ang ate ni Erica ang nagsolsol sa kanya na hihiwalay na sa Team Kalingap at sa mga sponsors na lang anya sila umaasa na makakabahay sila at makaahon sa hirap ng buhay. Hindi malayong totoo ang lahat ng mga sinasabi ng ilang taga-suporta ng Edrica mga Kalingap. Dahil sila Kalingap Rab ay kilala ng mga tao na tumutulong sa mga taong lubos na karapat-dapat. At ang maganda pa dito ay naisama na ang line-up sa pabahay kina Erica. At ipinagpauna ni Kalingap Rab sa lahat ng mga taga-subaybay ng Edrica na sana hindi tama ang hinala ng karamihan na mayroong isang sponsor na nagpilit sa kanila na aayaw sa pagbablog kina Kalingap Rab. Aminado si Kalingap Rab na ginagawa naman nila ang lahat na makakaya nila at ipinagtanggol pa si Erica mga Kalingap mula sa mga bashers nito. Ngunit madali lang tinalikuran ni Erica ang Team Kalingap. Dahil sa kanyang ginawa ay sobrang nasaktan ang mga tagahanga ni Kalingap Rab lalo pa at nakaalinsabay pa nito ang kaarawan ni Kalingap Rab. Na isa sana si Erica na magiging bisita ni Kalingap Rab sa araw na yon. Hindi sana maging palaisipan ng karamihan mga Kalingap kung si Erica pa mismo ang nagsabi at nagpapaalam siya ng maayos sa mga tagahanga ng Edrica.
Hindi sana maging palaisipan ng lahat, sabi ng ilan na madali lang hanapin sana ang yaman sa mundo ngunit ang pagtitiwala ay mahirap nang maibalik ito. Kung sakali man nababalik ang Edrica mga Kalingap ay posibleng maraming hindi na magkakagusto sa tambala na ito dahil sa karamihang tagahanga ay dismayado silang lahat dahil sa ginawa ni Erica, at Erica sasama na sa isang lalaki makikita po natin sa video.
Okay na yun.
Sige lang, sigurado ka.
Hindi naman ako alam sa pagkain eh. Kahit saan mo ko dalhin, okay lang.
Bahala ka.
Huwag na sa antidote. <laughs> Huwag na sa antidote.